Magandang araw, mga Repa Pips. Ito, meron akong bagong ano ngayon, bagong content. Okay, pero bago yan, may kakantahin lang ako. Ito ay kay Florante. Old school tayo, mga repa. Abakada, ega haila, mananga opa, rasa ta uwaya. Ah, ang mag-aral ay gintong tunay ba, bagay na dapat pagsikapan, karunungan ay kailangan lang da, dunong ay gamot sa kamangmangan. Eh, ewan ang sagot kapag hindi alam. Ga, gagat gago ay yaong mga hangal. Anong punto ko, mga repa? Ang gago at gaga ay hindi mura. Bagkus ito ay adjective or ano katangian. Halimbawa, may nakita kang tao, no? Na alam yung tipong, well, kahit sino naman siguro, malalaman natin kung may kahinaan ng isang tao, di ba? So minsan hindi maiwasan sa ating mga Pilipino, ewan ko lang sa ibang lahi, pag may nakikita kang, let's say, may pagkamangmang, sabi mo, gago naman nun, or ang tanga naman nun. Ang point is, mga repa and mga Rema Mips, in general, ang gago, tanga, tsaka tarantado, hindi mura. So siguro naman, and I'm sure, na si Sir Florante eh hindi magmumura. Kasi talagang makikita naman natin sa lyrics niya, di ba? Isa siyang full-blood Filipino, di ba? Yung mga wika niyang ginagamit. Siya rin nga pala yung ano, sa mga hindi pa familiar, siya yung nagpasikat ng kantang Tatanda at Lilipas Rin Ako. Ano ba ang title? Ayun, Handog. Ngayon, maliban sa adjective, syempre depende kung saan mo gagamitin. Sa ating mga Pinoy, syempre, kasama na yung parang nakasanayan natin yung parang gago to. Di ba? Yung parang expression lang. Hindi siya literally na gago or tanga. O, example pa, di ba? Merong nadapa. Ay, tatanga-tanga oh. Well, totoo yun. Kaya lang depende. Kung nagdadapa-dapaan siya, nasa kanya na yon. Pero pag alam niya may saging or balat ng saging at inapakan niya pa rin, at yun ang naging cause ng pagkadulas, eh, tanga yun or gago yun. Okay? And lilinawin ko minsan ginagamit natin yung salitang yon, hindi literal na gago siya or tanga yung tao. Okay? Minsan expression lang yun. Itong punto ko, mga repa. Ngayon, kung ikaw o nung kabataan mo, ikaw, Repa Pips, or ikaw babae, Rema Mips, syempre, ay nagawa mo or naranasan mo yung mga sasabihin ko, huh? Para kang gago or para kang gaga. So, huwag natin paligoy-ligoyin pa. Eto na.
Nice.
Number 1. Isa kang parang gago kung naranasan mo to. Naalala mo ba yung kabataan natin, no? 'Di ba? Nung high school tayo, syempre nandiyan yung pag medyo nagbibinata eh, nagkakaroon tayo ng crush, 'di ba? Sigurado ko sa mga lalaki, naranasan nyo to or may nakaranas ito. Alam mo yung tipong pag nasa jeep ka or nasa classroom or kahit sang lugar pa man, at yung crush mo is naging malapit sa'yo or naupo sa lugar na malapit sa'yo. Yung may katabi kang kaklase mo, yung bubulong ka na ganito. Yung wala ka naman sinasabi. Yung ika nga para mapansin ka lang or para, tawag dito, para mailabas ng emotion mo kasi kinikilig ka dun sa crush mo. Ikaw si parang gago, bubulong ka sa kaklase mo or kaibigan mo. Tapos kunwari tatawa ka, wala naman nakakatawa. Kasi wala kang binulong eh. Ikaw naman si gago. <laughs> Ay, di ba? <laughs> Ngayon, kung yung katabi mo naman, eh isa rin gago o parang gago rin, na crush din pala yung crush mo, or may iba siyang babae na katabi, na crush niya, syempre magpapanggap din yun. Or magiging parang gago din na kunwari naintindihan yung sinabi mo. Ano na pare? Ay, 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 ay. <laughs> Yung dalawa na kayong parang gago. And I'm sure, habang umiidad ka, pag naaalala mo yun, nabibwisit ka rin sa sarili mo. Dahil aminado ko, nagawa ko rin yung para akong gago dati. Kaya nga nung next time, yung may nakatabi naman ako, isang kaklase or tropa or barkada, hindi ko na matandaan kasi dati pa yun. May chicks din, may tsura. Eh, gusto niya magpa-cute. Eh, gumaganon. Yung kunwari may bubulong, yung, ay, pare, ang ginawa ko ganito, dahil ayoko na magmukhang parang gago. Sabi ko, parang gago. Anong binubulong mo? Wala ka naman sinasabi. Wala naman nakakatawa. Siguro crush mo siya, no? Parang gago. Oh, di ba? <laughs> At least, siya na lang yung naging parang gago, hindi na ako kasali.
Day 2.
Okay, mga Reo Peeps. Number 2. <laughs> Kung mapapansin nyo, no, nasa ibang lugar ako. Tsaka iba rin kulay ng suit ko. Huh? Kasi umalis na ako rin, syempre, obviously, dun sa pinanggalingan ko nung una ko eh. <laughs> Anyway, nandito ako ngayon sa may Petron, South Luzon Expressway. Sira ang bintana kasi medyo maambon. Uwi kasi ako ng Lopez Quezon, may kailangan ayusin. So ayun, habang nabiyahe ako, may naisip naman akong isa sa mga parang gago moments, no? Sisimulan natin yung mga repa. Simula bata, paakyat, papunta sa mga ibang, yung mga ano na, professional na. <laughs> Okay, so balik tayo, di ba? Noong una, yung nagpapakit yung babae, no? Ay, yung lalaki.
So una, yung kung paano magpa-cute or bubulong-bulong kunwari ng lalaki, di ba? O yung mga lalaki o yung mga nakaranas nun. Ngayon naman mga Repa Pips, pag Valentine's Day, ba syempre dati usong-uso yung pag February 14, dapat may kadate ka. Or may kadate dapat, di ba? Siyempre, Valentine's Day, which dapat may jowa, di ba? Holding hands, kapit kamay, magkaakbay. Eto, aminado ako, hindi ko to naranasan at hindi ko to ginawa dahil ayoko mapahiya, mga repa. Pero yung mga nakakita ko, I'm sure yung mga lalaki nakakita nyo to. Yung ano, halimbawa nasa mall or kahit sa lugar man. Siyempre, pag dalawa kayo or hindi pa kayo mag-on nung babae, no? Siyempre, magkalayo pa kayo, di ba? Wala pang holding hands, hindi pa kakapit si babae sa braso. Eh, usong-uso dati yun eh. Pag nakakapit yung babae sa braso, yung nakaganon ba? Either nakakabay yung lalaki, or magka-holding hands sila, or yung babae nakakapit sa braso ng lalaki. Siguro naman naintindihan niyo ako, no? Ayun, may nakikita ako eh. Hindi pa sila magjowa. Since nakita ng lalaki, yung sa harapan niya, nakakapit yung babae. Alam mo yung tipong inilalapit ng babae, ng lalaki, yung braso niya dun sa babae, ng pasimple, yung gumaganon, habang lumalakad sila. Kasi feeling niya kakapit yung babae sa kanya. Or para kumapit, eh yung babae umiiwas. Ano tawag dun? Eh di para kang gago, kung <laughs> para siyang gago, or para kang gago pag ginawa mo yun, or pag ninais mo rin yung dati, or pag nagtangka kang gawin sa babae. Di ba? Nare-realize mo, ngayon may edad ka na, <laughs> kung ginawa mo yung dati, para ang gago. <laughs> Ito naman, number 3. Naisama ko na to eh, dun sa first vlog ko, naalala ko. Pero ito yung recap mga repa. <laughs> Ito, panigurado. Yung nag-iiba ugali ng lalaki. Pag may nakaharap na babaeng maganda, ganon, or may tsura, or crush niya, and vice versa, pati si babae, ganon din, di ba? Paano yon? Sigurado ko, ito, magigets ito. Yung halimbawa, ikaw, lalaki, may kasama ka, no? Kahit dalawa kayo, kahit marami kayo, yung ang saya nyo, nagtatawanan kayo, di ba? Yung buwabangka-bangka ka pa, ganon. Tapos, ang lalakas ng tawa nyo, yung wala kayong kinahihiyaan. In short, dahil sa sobrang saya nyo, syempre, wala na kayong pakialam sa mga paligid nyo, di ba? Yung, kasi nga, masaya nga kayo, sarap tumawa eh. Tapos, biglang, merong dadaan na may tsura na babae, either magiging malapit sa lugar mo or nung lalaki, no? Or kung sino man yun, yung mag-iiba ugali sa jeep, sa FX, Kasi dati naman, di ba, nung jeep, FX muna, wala pa naman yung mga van eh, di ba? Or sa classroom. Anyway, basta, pag merong babaeng may tsura, and vice versa, pag sa babae, ganun din, pag may lalaking gwapo na napapeso na malapit sa lugar nila, pero usually sa mga lalaki to eh. Anyway, pag may tsurang naupo na babae, no, dun sa grupo ng mga lalaki nagtatawanan, pansinin nyo, hindi ko nilalahat ah, pero sigurado ako, may naka-experience ito sa inyo. Yung isa sa barkada nyo, mag-iiba ugali. Yung parang gaganito, yung magiging matured nang wala sa hulog. Yung halimbawa, nagtatawanan kayo, di ba? Tapos yung biglang may magsiseryoso na, uy pare, kasi ano eh, naalala niyo dati, yung lilihis siya. <laughs> Yung lilihis ang topic, yung basta yung biglang mag-iiba. <laughs> Kasi feeling niya matured siya, or feeling niya gusto niya makuha yung attention ng crush niya. Parang gago, no? <laughs> O sige mga repa. Anyway, kailangan ko muna umalis dito sa may Petron. Nabiyaman ako Lopez Quezon kasi tsak gagabi na ako ng uwi eh. Ayan, ito yan. Bali, nag-early dinner na ako sa McDo para huwag ko na maabaling tita ko. Ayun yung McDo sa likod. Anyway, ayan. So, nag-CR na rin ako, jumiggle na rin ako. So, makakarating ako Lopez Quezon siguro mga possible on or before 11. Well, at least okay lang para at least walang traffic. Tsaka hindi naman ako nagmamadali. Kasi bukas pa naman talaga yung kailangan kong ayusin. So, dito muna. Kasi sigurado ko habang nabiyahe ko eh, maraming papasok sa isip ko na ano, na mga parang gago moments. Ulitin ko mga repa, basta paakyat yan. Bago magbinata at binata na hanggang sa maging professional. Hindi maubos yan mga repa, yung mga parang gago moments.
Day 3.
Magandang gabi mga Repa Peeps. Well, obviously, nakasando ako. <laughs> Kasi nasa bahay ako. Kasi yung last ko na vlog is yun yung ano eh, para akong gagano kasi hindi ko alam or hindi ko inalam na meron palang typhoon. Ang alam ko lang is may low pressure. Pero ito palang parang gagong bagyong Enteng na to is rumaragasa na pala. So nangyari nun is, di ba nasa Petron ako along expressway, no? Tumawag yung tita ko nung approaching ako ng SM San Pablo. Sabi gano'n is kung nasan raw ako kasi maulan na raw doon, alas 2 pa lang ng hapon, non-stop daw, todo hanggang sayang. Kinausap ko yung tita ko, nagstay on 30 minutes sa may Shell, sa may paglagpas ng SM San Pablo. Basta doon lang yun along the road. So, bali tinatansya ko yung weather hanggang sa nagpadala na yung tita ko ng mga announcement. Yung kanselado na nga rin lahat ng antas, magpapadala na ng rescue team. Sabi ko, sige, uwi na ako. Ito yung number 4 moments naman. Or number 4 na parang gago moments. Sa mga babae naman to, sa mga Rema Mips natin.
Huh?
Hindi ko nilalahat ha. Pero isipin nyo, no, magtataka ka eh. Bakit ganun?
Pag babae yung nagmura, halimbawa may nag-aaway, no? Lalaki. Tapos merong isang babae na, alam mo, tipong medyo magpapastar, o yung papasikat na yung aawat. Nga, ano ba? Tama na! Pung naman eh! Ano ba ikaw? Rick! Example ng pangalan. Ano ba, Rick? Ano ba? Puntit! PI naman eh! Ba't pa kayo nag-aaway? Bakit parang iba yung tingin natin? Pag babae na yung nagmura, ba't parang ang lupit-lupit? Tapos merong gaganito na babae na kaibigan din. Hoy, ano ba yan? Nagmura na si ano. Gosh, anong gagawin natin? Masama na loob ni... Ano ba yung pangalan ng babae is? Masama na yung loob ni ano, ni Shirley. Nagmura na siya. Parang gago, no? Ano ba pinagkaiba ng mura ng babae sa lalaki kung nagagalit lang? Pero ba't naiintindihan niyo? Ba't iba yung dating? Yung parang nalulupitan tayo, or kayo, hindi ako. Yung parang nalulupitan kayo pag nagmura ng isang babae, no? Parang gago. <laughs> Number 5 na parang gago moments. Ito nakasiguro ko maraming nakasaksi nito. Yung, di ba yung mga away-away, di ba? Halimbawa, dalawa lang nag-aaway. Yung merong isang uso dati yun eh. Yung sasabihin na, manta ka, kapit ko si ano, kakilala ko si ano, erpat ko ganito, tito ko ganito. Parang gago. Alam mo yung tipong makikipag-away ka, yung erpat mo nananahimik, wala namang kaaway. Magkakaroon ng kaaway dahil sa kagaguhan mo. Di ba? Yung dadami may erpat mo. Kasi pag talaga, or yung tito mo, or kung sino man nakakilala mo pinagmamalaki mo, wala silang kaalam-alam. Sila nananahimik, may normal na buhay, idadami mo sa gulo mo. <laughs> Mapapaaway sila ng dahil sa kagaguhan mo. <laughs> Parang gago. Kung talaga matapang ka, magsuntukan kayo, lumaban ka ng suntukan. <laughs> Hindi, parang gago. Manta ka, kilala ko si ano, ha? Tito ko, kumpare ni ano, bla bla bla. Diba? Parang gago, may mga kaibigan kayong ganon. <laughs> Kung ikaw magko-comment ka, babashin mo ako, okay lang. Ibig sabihin, tinama ka, parang ang gago. At doon naman sa mga gusto rin mag-comment, halimbawa, sino ba ako, anong pakialam ko? Ito lang masasabi ko, magko-comment din ako. Parang ang gago, hindi naman ako, ikaw ang pinapatamaan ko, ba't ka tinatamaan? <laughs> Di parang ang gago rin. So dito lang muna ako mga repa tsaka mga rema mips. Hanggang number 5 lang muna ako.
Huh?
Pero huwag kayo mag-alala, may mga susunod pa ako sa ayot sa gusto nyo. Maraming mga parang gago moments. Ito muna, salamat sa panonood kung meron man. <laughs> See you again, no. See you later, mga Rema Mips tsaka mga Rema Mips.
Jordan. Colts collection plate is never.